Ito, naglagay ng signage. Ginagawa yung curbside sa gutter yan. Sa sidewalk. Nakatusok siya sa ano eh, sa Ilog Pasig. Ayan, tara. Bayan. Update tayo ng mga ginagawa doon sa JP Rizal Extension. Ayan. Dumadaan tayo sa ano, sa ilalim ng Kalayaan Bridge. Lawton Avenue na to, papuntang JP Rizal Extension. Talaga, dami na rin mga vandals dito, pati yung mga poste. Ayan, mga beams, meron din mga vandals. Pero mas malinis na yung mga gilid. Ayun, may basketball court na. Ito, meron nakitang ginagawa sa JP Rizal Extension. Ayan. Bagong ano na, oh, aspalto na. Ayan. May bike lane na rin. Meron na ring lane markings. Ang kinis na, oh. Oh, gumanda, oh. Ano to, 4 lanes to na malalapad. Yung ano na lang, gilid na lang, yung gutter. May mga konti pang dumi. Yung gutter malalim. Vandals din yung mga waiting shed. Ito na. Haba na nitong na-aspaltuhan. Dito rin dadaan ng Pasig River Esplanade. Ayan. Ano kaya ito? Rizal River Walk. Sasama na to sa ano, no? Sa Esplanade. Yung mga ano to, parte na nakalubog. Ito. Mababa lang to. Saka meron mga street dwellers.
Ayan. I-update din natin ang Estrella Pantaleon Bridge. Ayan oh, haba na oh. Wala na mga nakaumbok-umbok. Mga maliliit na humps. Smooth na smooth na. Pati yun sa drainage cover, walang mga ano dito, rectangle na drainage covers. Puro pabilog. Barangay Buhayang Bato na nandun no, sa kabila. Meron ding mural. Ganda no? Pag dito ginawa na yung esplanade. Wala nang ililipat na ano dito sa JP Rizal Extension, mga bahay. Doon sa kabila ang marami mga bahay. Itong aspalto hanggang sa ano, malapit sa Pasig River Ferry Guadalupe Station. Ayan, hanggang dito lang. Yung mga naka ano na, umbok ng aspalto. Di ba makinis dito? Ay, may nagbahay na dun, oh. Ayan, may mga street dwellers, oh. At yun, ang billboard ni Kathryn Bernardo. May mga ano dyan, tumatawid na mga bangka. Sasakay ng mga pasahero, nagbababa. Kaya meron ding intersection ng Ilog Pasig. Ito na, oh. Guadalupe Pasig River Ferry Station. Yan. Ang dami na sumasakay. Wala, oh. Walang bayad mga kabayan, oh. Free. Hanggang 5:30 PM. Nakabukas sila. Inaayos na yung mga ano, mga drainage covers. Eh. Aasfaltuhan na rin to. Ito pa nga, merong equipment. Ano. Yung mga ano din dyan. Yung mga street dwellers din. Ah, parang pinaalis na, oh. Sa gilid.
Naubos mga street dwellers.
Ito, Yabut Bridge pala ang tawag dito. Ito yung gilid. Kailangan maayos din to.
Ang babaw na ng Ilog Pasig. Yun, lumabas yung mga burak. Ayun, may mga basura doon.
Nagkaroon ng mga isla.
Sa gilid. Gedli. Yan yung Guadalupe Bridge. At yung bridge ng MRT3. Ito. Pwede nang umpisahan dito, no, yung Esplanade. Wala namang mga ano dito, mga bahay. Ito. Sira-sira pa itong mga asfalto. Kaya pinipinturahan din yung mga ano, mga poste. Yan, oh. Pinturahan ng puti. Tingnan natin yung gilid ng Ilog Pasig. Yan. Ang babaw mga kabayan, no? Dito naipon dati yung mga ano, water hyacinths. Nakakadaloy na ng maayos ang tubig. Ayun. Pininturahan na rin, no? Kulay puti yung pader. Baka ito, pinturahan din to. Tulad na sa Jones Bridge. Hawig din, no? Sa ilalim ng Jones Bridge. Di ba ganito rin? Kaya minsan may mga street dwellers din dito natutulog dahil parang ano na to eh, parang bahay na merong bubong sa kabilang barangay Barangka. Ito naman yung Cloverleaf papuntang EDSA. MRT3 Guadalupe Station. Ayan na. Mga waiting sheds, may mga vandals. Dapat i-rehab din yun mga kabayan. Pagdating na dito, may mga bahay na. Yan. Ayan. Pinipinturahan, no?
Yung gagawin yung Esplanade. Ang dami pang gigibahin mga bahay. Ayan, pininturahan nga yung mga pader. Sigurado dito aaspaltohan din. Dahil inaayos na yung mga ano eh, drainage covers. Yan oh. Diba dito oh, walang mga rectangle na takip. Puro pabilog lang. Ito po, equipment. Ito, naglagay ng signage. Ginagawa yung curbside sa gutter yan. Sa sidewalk. Ayan. Wasak-wasak kasi yung ano, yung gilid. Curbside. Name of project. Teka, tingnan natin yung name of project. Ito yung project name, Rehabilitation of Road, including drainage improvement along JP Rizal Avenue, Barangay Guadalupe Viejo. Halos 10 million pesos. Sinimula nung February 20. Target completion June 18. Ito na. Wasak-wasak yung mga ano dito. Waiting shed. Tingnan natin yung mga gilid, riverbanks. Ayan, lakad tayo. Ito. Ayan, dito dadaan ng Esplanade. Yun, malinis din mga kabayan yung gilid. Pwedeng ano to, gibain to. Government ano to, office facility. Yun, maraming gigibahin talaga. Maraming mga bahay. Walang ano doon, walang kalsada. Ayan na yung Estrella Pantaleon Bridge. Ang ganda pag dito nilagay na. Dito sa JP Rizal Avenue, walang mga bahay, kaya ayan, halos walang mga basura. Nandun sa kabila, ayan, may mga bahay at merong mga basura. Ayan o.
Sa Barangay Barangka. Kung saan tumubo yung mga puno sa gilid. Nakatusok siya sa ano eh, sa Ilog Pasig. Ayan. Gigibahin to mga kabayan, ano. Pwedeng isama tong Rizal River Walk sa ano, sa Esplanade para malapad. Sana yung ano nga, no, yung mga poste ng ilaw, classic yung design para instant ano talaga, attraction. Dahil wala namang ano dito eh, mga classic na mga buildings.